Bibig.
Forget vitamin po yan.
Ito ko niyan, may buntis siguro.
Buntis ito eh.
Yan, kaliwa. Hindi, kaliwa! Doon! Isa pa! Kina De Los Santos. Yung sa dulo doon. Okay, diretso lang. Last na to. Daming kambing. Ayun, sakto. Hinihilay siya. Sige, diretso. Si Arturo de los Santos. Sige, diretso pa. Yung takwan niya, padala na lang natin. Sige, diretso.
Kasi gumaling eh, oh.
Kusa po yan gagaling. Para siyang sore eyes.
Yung, yung nabugto ba yung mata?
Oo.
Lamaga.
Wala mo yun, kerato, uh, infectious keratoconjunctivitis.
Saka ito kasi sana nagkaroon ko sa bunganga.
Ito, ala pa. Ito to, O R P.
O yan, yan ang
Nagkuha yung bibig.
Forget vitamin po yan.
Hmm. Eh, ko niyan, may buntis siguro.
Buntis ito eh.
Ay, buntis, vitamins lang yan.
Ito, pwede to yung gentian. Ganyan.
Vitamins lang din yan.
Oh, vitamins na lang. Huwag na muna purgahin. Baka makuha yung bibig.
Buntis do, baka mabuntis. Eh, huwag mo na, alalay mo na, alalay mo na. Alawakan mo dito, saklangan mo, saklangan mo para ipitin mo.
May, may pang ano, may pang ano ng sa bibig eh, yung spray lang.
Spray. Pwede rin po yun.
Dok, wala na ba tayong akutin baboy, Dok?
Oo, meron kami dyan.
Ayun na lang po. Combinex. Pwede po.
Ano na, tapos na.
Binigay ng manugang ko.
Ito, ito, Dok.
Pwede po.
Vitamins po.
Oo, napang
Buntis ba yan?
Papanganak daw, mga two weeks na.
Nakakapanganak lang.
Eh, vitamins pwede.
Two weeks na.
Eh, vitamin.
Ala pa.
Sige, vitamins na lang.
Eh, two weeks na.
Oh. Purga, wag muna.
Vitamins lang.
Ay, putya, dalawa pala dumaan dito. Yung sa mata, saka sa, sa bibig.
Oo.
Na-orp siya, oh.
Nag, naghawa nga yung ano eh, yung nakusa ano.
Nahawa.
So, ayan, ah, tapos na tayo sa Barangay Barlis. So, sa pagmomonitor natin sa mga hayop nila, yung ah, infectious keratoconjunctivitis, eh, gumaling na yung mga nagkasakit two weeks ago. Then, ah, may nakita rin tayong nagka-orf, para siyang ah, ah, parang bulutong tubig sa bibig ng ah, kambing. So, dry na rin. So, papagaling na rin. So, all in all, ah, yung flock ng mga kambing dito sa Barangay Barlis, eh, pagaling na. So, good news yun para gumanda yung mga alaga nilang kambing. Siyempre, kung ano mang purpose, pang benta o pangkain, at least eh, okay. So, yun, ah, maraming maraming salamat sa inyong ah, panonood. Ito po si Doc Bernie, hayop na doktor. Gandang hayop sa umaga.